So ayan guys, first time ko maglalamove kasama ko ang aking asawa.
Saan banda yan?
At eto, maulan-ulan na umaga. Diyan na nga guys, nakakuha kami agad ng unang booking namin.
San Jose? Babalik tayo doon? O dito lang yung banda?
At syempre, tumabi muna kami dyan para tignan yung
Ha?
location ng pick up point.
Saan? Ayun. Ayun, oh. Yun. <laughs> Sir, lalamove. First customer, sir, ah. <laughs>
Oo, ngayon first time ko lang din mag-book, eh, kaya
First time din namin mag ano, lalamove eh.
Magkano po yung ano?
Magkano yan, be?
66. Tama ba kuya yung pagbibigyan? Pwede po makita sa cellphone mo?
Tignan mo, be. Tama.
Sabi ko kasi siya na mag-book, di ako marunong sa mga ganito, eh.
<laughs> First time mo lang din, sir.
Ngayon lang ako nag-download ng Lalamove.
<laughs> Parehas tayo, sir, ah. First time din, ah. <laughs>
Ah, wala, magkasama po kayong dalawa?
Ah.
May note kasi siya, eh, ito. Ito yung address, ma'am.
So ayan guys, nandito na kami sa drop off point. So medyo nahirapan ako dito kasi first time pa lang namin maglalamove ng asawa ko. Oh, ayun, medyo natagalan talaga kami dito maghanap kasi tinatawagan namin si customer at hindi sumasagot.
Saan ba? Tinig?
So ayun, magtatanong-tanong na lang kami dyan. At tinawagan namin dyan na tinawagan. At so ayun guys, sinimulan namin magtanong.
Saan?
At nagtanong kami sa unang bahay na to.
Dulong bahay, bago kumaliwa.
At hindi pala. At tinanong na rin namin kung kilala nila yung customer at hindi nila kilala.
Ito po. Diana po. Saan po? Kilala niyo po si Ma'am Diana? Hindi. Dulong bahay daw eh. Hindi daw. Baka ito. Or ito. Piling ko ito eh.
Baka dito.
Yun lang.
Dulong bahay, bago kumaliwa. Diyan, tanong mo daw doon sa may tindahan.
At so ayun guys, magtatanong ako kay kuya.
Kaya pwede magtanong?
Buti na lang kilala niya.
Kilala niyo po si Diana?
Diana.
Diana daw po eh.
Maging.
Siguro po. Kasi may pinapibigay eh. Lalamove.
Ito.
Ito po.
Oh, itanong nyo doon. Yun yung isa, yun yung sa ulo.
Saan po ito? Nay, pwede po magtanong?
Kilala niyo po si Ma'am Diana?
Rose?
Kasi yung may pinadala po si Sir Martin.
Ay, oo, sa anak niya.
Opo, lalamove.